Alam nyo mga kaibigan at mga mag-aaral, mahalaga po na magkaroon ng komunikasyon o pakikipagtalastasan sa bawat kasapi ng pamilya. Alam nyo kasi, sa totoo lang, napakahalaga ito sa ugnayan bilang isang pamilya. At yan po ang ating tatalakayin ngayong araw. Ang kahalagahan ng komunikasyon sa pamilya. Sa puntong ito ay, at kung matatandaan po natin, marami tayong mga diskusyon hinggil diyan, lalo na ngayon sa pamilya. Diba? Kaya sa mga nakikinig po sa atin ngayon, hinihiling ko po na mag-focus po tayong mabuti. Lalo na po sa mga kabataan sa kasalukuyan na tila baga kailangan na mapag-isipan yan dahil kung saan ka man kapatid, ano man ang iyong ginagawa, abay, kung medyo meron ka atang medyo sabihin natin na mabigat sa kalooban sa iyong mga parents, muli ito po yung panahon para muli natin itong bisitahin. So sa ngayon, ating tatalakayin ito. Ano ba itong komunikasyon nito? Ano yung mga hamon nito? Paano po ito yung maipapatatag? Ano yung dialogo? At bakit nagsisimula sa pamilya ang dialogo? Which is, alam naman po natin ito po ay common sense lang. Pero ito po yung mahalaga. Ngayon, unahin natin ang komunikasyon. Ang komunikasyon ay anumang senyas o simbolo na ginagamit ng tao para ipahayag ang kanyang iniisip, pinapahalagahan, kabilang dito ang wika, kilos, tono ng boses, katayuan, uri ng pamumuhay, at mga gawa. Masyado bang mabilis ang boses, yung aking pagsasalita? <laughs> Pasensya na po. Pero ang gusto kong ipahiwatig dito, pagka sinabing komunikasyon, hindi lamang po itong ginagawa ko lamang. Lahat po tayo ay mayroong kakayahan na makipagtalastasan sa kahit sa pagsasalita o pagsusulat o kahit sa video na ito o kaya sa audio. Kasi maraming uri ng komunikasyon kung tutusin, verbal at di-verbal. Siya nga pala. Maging, alam nyo ba, kahit ang katahimikan, hindi natin alam, meron palang ipinapahiwatig. So ngayon, tayo ay nagpapahayag hindi lamang sa pamamagitan ng ating mga sinasabi o ginagawa, kundi maging sa kung sino tayo at paano tayo namumuhay. Kasi sabi nga nila, kumbaga sa ano, magiging buhay na patotoo. Yun yun. Siyempre, hindi dapat mawala ang kahalagahan ng katapatan at integridad. Kasi pagka sinabing komunikasyon, hindi lamang ito puro kasatsat. Bagkus kailangan maging tapat tayo sa ating ginagawa. Kaya nga, ang komunikasyon sa pamilya, ito ay ang kaparaanan kung paano nagpapalitan ng pasalita o di pasalitang impormasyon sa pamamagitan ng mga, sa pagitan ng mga kasapi nito.
At alam nyo, sa loob ng pamilya, napakahalaga yan. Mapamag-asawa pa man yan o sa mga anak nila kung tutusin. Pwede naman sa lolo't lola, tito at tita, yun yun. Isang mahalagang kasanayan sa komunikasyon ang kakayahan na magbibigay ng tuon sa iniisip at sa nadarama ng kapwa. Kasi alam nyo, kahit yung katahimikan, pwede itong magpahayag ng komunikasyon. Tulad na lamang sa mga nade-depress, minsan hindi natin alam, nananahimik, tapos sasabihin kung okay ba siya, sasabihin okay lang. Kaso, ang totoo pala, <laughs> hindi. Ang punto dyan, mahalaga po na magkaroon po ng komunikasyon o kumbaga, connection ba? Kaya nga sa pamamagitan ng komunikasyon, na ipapahayag ng mga kasapi ng pamilya ang kanilang mga pangailangan, ninanais, at ang kanilang pagmamalasakit sa isa't isa. Kung kaya't hindi po nakapagtataka na ang di maayos na komunikasyon sa loob ng pamilya, madalas ito po ay nagdudulot ng hindi mabuting ugnayan. Kaya nga minsan, hindi po ako nagtataka kung bakit mayroon po akong mga estudyante na tila baga nananahimik o ayaw o kaya minsan nga dinadaanan na lamang sa kakulitan ito dahil marahil may problema. Ganun lang yun. Ngayon, ano yung mga hamon? Ano yung mga challenges, kumbaga? Isa-isahin natin. Una sa lahat, syempre, yung pagkakaroon ng mabisang komunikasyon. In a sense na yung modernong panahon ngayon, pansinin natin, aminin nyo man o hindi, kung nakikinig man kayo ngayon, di ba nga, talagang usong-uso ang internet. Sa cellphone pa nga lang natin, meron na tayong maikokonekta sa Facebook, Twitter, Instagram at iba pa. Kahit itong YouTube na rin. Ang punto kasi dyan, oo, mahalaga, ay, hindi ko ibig sabihin na, ano yun, ano sana sasabihin ko? Mahalaga naman yung mga gadgets na yan. Pero minsan, ito pang naging dahilan para magkaroon ng tila baga hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Yung tipo bang magkakausap na nga lang pero yung isa naman nakaharap sa cellphone at naglalaro ng Mobile Legends. <laughs> Nagbibiro lang ako. Ituloy natin. Ang pamilya naharap sa maraming pagbabago. I guess you have noticed it, right? At self-explanatory na rin yan. Pangatlo, ang mga pagbabagong ito ay nakakaapekto sa daloy ng komunikasyon at sa uri ng ugnayan ng mga kasapi ng pamilya. Kasi alam nyo, kahit sa pamilya, meron naman ding individual differences yan. Kahit pa nga mag-asawa, meron ding mga individual differences din mga yan, di ba? Ang ilan ay mga positibong pagbabago, may ilan naman na hamong kailangang malampasan.
Ito kabilang na dito mga sumusunod. Pagkakaroon ng mga kasapi nito ng kamalayan tungkol sa kanilang kalayaan bilang tao, hindi yan maiwasan. <coughs> Excuse me. Hindi po yan maiwasan lalo na po sa mga anak na nasa teenage years. Hindi po natin maikakaila yan. Gayun din, yung kamalayan tungkol sa kanilang pakikipagkapwa. Okay. Yung mga barka-barkada, kamusta naman? Kung mabuti ba yung barkada nila o tila baga nalilihis ng landas? Mapanagutang pagmamagulang, syempre, hindi rin po maikakaila na may responsibility po ang parents dyan. At higit sa lahat, syempre, education. Ngayon, ang ilan naman sa mga ito, yung nabanggit ko sa una ay mga positibong bagay. Syempre, lahat naman tayo mga tao may kalayaan na magpasya kung ano ang tama at mali, di ba? Pero ano yung negatibo naman? Yung tinatawag na entitlement mentality, yung tipong mas mataas si ganito, o ayoko sa kanya, bla bla bla. O kawalang galang sa otoridad at nakakatanda na kung saan ang tindi kahit pa nga yung teacher ay sinasagot ng pabalang eh. Wow! Ang kahirapan sa pagsasali ng pagpapahalaga, minsan nga hindi na nga pinapahalagahan eh. Eh may jowa na nga pinapahalagahan, eh pamilya hindi. Yun ba yung ganun? Naghugot pa ako. <laughs> Ito pa, ang legal na paghihiwalay ng mga mag-asawa o pagsasawalang bisa ng matrimonyo ng kasal na kung saan ito'y isa sa mga nakakalungkot na bagay na nangyayari sa loob ng pamilya. Okay lang sana kung tutusin ay alang-alang sa kanilang mga anak, kaso yung iba hindi. Yan din yung isa sa mga hamon, kaya minsan hindi nagiging matatag ang komunikasyon sa loob ng pamilya. O ito, matindi pa, abortion. Nako, kung ang iniisip nyo po na yung fetus na nasa loob, na masasabi natin, sabihin natin na mga 21 to 22 weeks, ano to? Ito ba ay tissue lang? Ito ba ay organic na kung ano? Pero meron ng puso yan na tumitibok. Kaya sa ayon na sa gusto, yung pagpapalaglag, kahit sabihin natin na, ay, nako, choice naman yan ng babae. Eh kaso para ka namang pumatay na eh. Yan din ang mahirap minsan pagdating sa komunikasyon. At syempre, kahirapan o kasalatan sa buhay. Aminin natin o hindi, ganyan ang nangyayari particular na po sa mga kabataan na tila baga parang nalilito kasi yun nga, mahirap ang buhay, bla bla bla. Maliban lang siguro kung gagawin kong inspirasyon para umunlad. Pero minsan, ganun din yung nangyayari. Ngayon, nag-ugat ang mga negatibong pagbabagong ito sa pamilya. Bakit? Kasi may materialistic desires kasi. Tapos, ang hangad lamang eh pansariling interes.
Kaya minsan, mayroong ibang pamilya na naghirap, pero yung isa naman miyembro, para walang pake. Huwag naman sanang ganun. Ganyan din, alam nyo, kung sira ang ugnayan ng pamilya, sira rin ang komunikasyon. Gayon din naman, kung sira ang komunikasyon, sira rin ang ugnayan ng pamilya. Kaya nga napakahalaga po yung pakikipagtalastasan o pakikipag-usap o komunikasyon. Kasi, siyempre naman, malalaman kung okay ka lang ba? Kamusta ka na ba? Kumain ka na ba? Mag-ingat kayo dyan. Talagang mahalagang mahalaga yan. Sa puntong ito, paano mapatatatag ang komunikasyon sa pamilya? Kung papansinin natin, ang tunay na komunikasyon sa pagitan ng mga tao, may sinabi si Martin Buber na ang tinatawag dito ay dialogo. Hindi lang ito basta nag-uusap ka lang. Hindi ito yung tipong parang yung technical na pakahulugan na gaya po ng ating ginagawa ngayon. At yan ang ating ialamin ngayon. Ang dialogo ay nagsisimula sa sining ng pakikinig. Hindi lang puro kasatsat. Kumbaga sa ano, meron kang abilidad para pakinggan ang side niya. Ganun yon. Ang dalawang tao ay dumudulog sa dialogo ng may lubos na pagbubukas ng sarili at tiwala sa isa't isa. Hindi man ito yung tipong nagkukumbinsi ka, pero ang pakikinig sa kapwa para maunawaan ang kanyang pananaw at pinanggagalingan at pagpapahayag naman ng sariling pananaw sa kapwa. Sa madaling sabi, hindi lang kayo puro satsat, satsat ng satsat, satsat ng satsat. Hindi. Kung may nagsasalita, makinig ka. O kung tapos na siya magsalita, siya naman ang makikinig at ikaw naman ang magsasalita. Para hindi pang war freak yung pag-uusap. Bakit? Alam nyo kasi, pagka dialogo ang pinakapunto ng lahat, hindi yung tipong, ay, nako, ako nagsasalita, huwag ka magsalita, blah, blah, blah. O minsan nga, nagkakasabayan pa pirmi sa pagsasalita. Kaya nga, hindi tayo magkaunawaan minsan, di ba? Alam nyo kasi, ang pakikipagdialogo ay pagkumpirma sa pagkatao ng taong nakadialogo mo. Kung ang iniisip mo ay puro ka ikaw, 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 ikaw lang, ito yung tinatawag na I eat na sinabi ni Mr. Buber. Na kung saan pagka I eat, hindi mo tinitignan yung kapwa mo, ang lagi mong tinitingnan, sarili mo. Yan yung I eat.
Pero, ang I, thou, na tinatawag, ang iniisip naman nito ay kapakanan ng kapwa. So, ayan. Kasi pagka masasabi natin na epektibo ang dialogo ng parehong panig, kesyo si asawang lalaki at asawang babae o kausap ng parents yung mga anak. Diba? Kumbaga, nagkakaroon tayo ng tinatawag na connection or relationship kasi nag-uunawaan sa isa't isa. Yun yun. Kaya nga, pagka sinabing dialogo, dapat ito magsimula sa loob ng pamilya. Bakit? Alam nyo kasi, minsan pag-isipan natin to, kung ikaw ay kabataan na nanonood ngayon, o kaya hindi ito tungkol lamang sa pagsagot ng module dyan, kapatid o kaibigan. Hindi ito tungkol sa pagsagot ng mga kung anong sinasagutan sa internet. Ito ay tungkol sa kung kamusta na po ang ugnayan ng isang pamilya. Lalo na pagdating sa personal na pakikipag-usap. O kaya baka tinawagan mo si mami o si daddy mo, di ba? Lalo na ngayon. Lalo na ngayon sa panahon ito. Talagang nangangailangan <laughs> talaga. I mean, talagang nangangailangan ng pagkikipag-usap. Kasi sa katunayan, kailangan na kailangan niya. Okay? Nakalulungkot lamang na isipin na maging sa loob ng pamilya, kadalasan hindi nakukumpirma ang pagkatao. Tingnan nyo ngayon, minsan ang kabataan hindi niya alam kung saan siya pupunta o kung sino man, halimbawa yung parents niya, o kaya, yun yun. Kaya minsan, makatotohanan yung sinasabi na kung gusto na alam ni nanay at ni tatay kung sino ka kasi, una sa lahat, sa gabay ng Panginoon, ikaw ay nabuo mula sa mga parents mo. Pangalawa, nararapat lamang na yung dialogo ay magsisimula mismo habang kausap mo sina mommy at daddy o sumusunod ka sa kanya. Kaya nga, ang dialogo ay nararapat na higit na madali para sa isang pamilya kaysa sa hindi magkapamilya. Oo, may ugnayan tayo sa mga kaibigan natin at iba pa. Kaso, ang pinakamahalaga pa rin, yung sa pamilya. Kailangan yan talaga. Mas nagiging madali ang maging bukas at magtiwala. Lalo pagka pamilya. Kaya nga kumbaga nandun yung tinatawag na pagtitiwala, hindi baga. Pero, sa lahat ng ito, Kesyo pasalita man o pasulat, kesyo man ito'y sa kilos o minsan nananahimik ka, mayroong pinaka-epektibong bagay na dapat natin isaalang-alang sa kahalagahan ng komunikasyon sa pamilya. At walang iba kundi ang pagmamahal. Ang pagmamahal ang pinakamabisang kaparaanan ng komunikasyon, pagkat ang tunay na pagmamahal ay ang pagkakaisa ng puso at isip ng buong pamilya. Eh, satsat ka ng satsat pero wala ka namang love, walang kwenta. Kaya, alam nyo, imagine natin, kung at kung nagkaroon man ng, kumbaga, parang lamat o ano, eh, kailangan na pag-uusap. Hindi yung tipong kukundinahin agad tapos wala na. Minsan nga, mas okay pa rin yung nananahimik ka kaysa satsat ka ng satsat, wala rin sense. At saka, sa lahat ng ito, mahalaga po ang pag-ibig. Hindi po natin yan maikakaila. Kaya kabataan, kung nakikinig ka man, isaalang-alang yan. Hindi ito dahil kailangan meron kang masagot sa iyong sinasagutan ngayon, kailangan mo rin niyang isagawa. Kailangan, kailangan, kailangan. Siya, sa oras na to, hanggang dito na lamang po ang talakayan natin. Sa susunod, kung sakaling may nawa, eh, okay niyan, ihanda po ang susunod na talakayan natin. Kaya, mag-ingat po ang lahat at stay safe.